Panibagong video, panibagong araw na naman. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Villa Marina at mayroon tayo titignan. Kaya samahan nyo ako. Let's go! Okay guys, so dito na tayo sa may first roundabout. Papunta tayo ng Villa Marina. Ngayong araw ay lumabas si Haring Araw pa rin. Kaya pupunta tayo ng Villa Marina ngayon. Dito tayo. So na, dito na tayo sa may Victoria Road. Papunta tayo ng Villa Marina. Ayan. Kung napapansin ninyo, ang green, green, green ang kapaligiran natin ngayon. Ayan. Ayan. Side by side ay green na green. Dati wala tong mga dahon, pero ngayon green na green, di ba? Ayan. Hindi tayo driver ngayon, tayo ay pasahero lamang. Kaya kung anong pupuntahan ng driver natin, doon tayo. Okay. Right. Alright guys, so dito tayo na. Pababa na tayo ng uh, Mandarin. Ayan, dito na tayo sa pababa. Marathon Road. Ayan. Dito tayo. Concentrate ka dyan sa bus natin ay dumaan, nasa lubong natin. Ayan. Uh-huh. Ayan. Diba maganda ang panahon ngayon? Maaraw. Ayan. Ang oras natin ngayon dito ay six o'clock ng gabi. Ayan. Dito tayo. Ayan. Alright. Dito tayo maghinto. Alright guys, so dito tayo. Pababa tayo ng uh, Villa Marina. Pasyal tayo. Ayan. Dito tayo guys, oh. Pababa. Diba? Ayan. Yahoo! Alright guys, so dito tayo na sa baba, pababa na tayo. Kung napapansin nyo, kung ano yung nakikita niyo yung blue doon sa dulong-dulo, yan ay dagat na. Ayan. So dito tayo, dito tayo ngayon sa may Villa Marina. Ayan. Oh, giant Classic Slow Rock. Oh, mayroon na May twenty-nine. Ano yan? Cla- the Classic Rock Show. Ito ang mga show ngayong. Oh, ito ano to? Wow. Calendar Girls. May twenty-nine to thirty-one. Ayan. Dito tayo guys. Pababa tayo dito. Ayan. Yun, Villa Marina Royal Hall, Douglas, Isle of Man. Ano ito? Level forty-two. Ayan. Dito tayo.
Now showing at the Villa Marina Broadway. Wala, walang showing ngayon. So dito tayo, papasok tayo dito sa may Villa Marina guys. Ayan. Ayan. Ito, papasok tayo dito sa may Villa Marina. Diba? Ayan oh. Okay. Ayan. Yan si Filmanx. Lakad-lakad lang. <laughs> Papasok na tayo dito sa may entrance. Ayan. Di ba? Napapansin nyo yan guys. Ang ganda ng Villa Marina. Ayan oh. Dito tayo. Ayan guys. Ayan oh. Oh, di ba? Ang ganda. Sabi ko sa inyo eh, maganda dito. Oh, ito ang Villa Marina. Oh, di ba? Ayan. Uh-huh. Ayan ang Villa Marina. Ayan ang Villa Marina guys. Di ba? Okay. Yan ang Villa Marina. Nakita na ninyo ang buong Villa Marina. Alright guys, so ngayon dito tayo. Pasok tayo dito sa may Villa Marina dito. Ito ang entrance. Pasok tayo dito. Ayan. Pero i-video muna natin dito. Sige. Kanto dito. Ayan. Kaya tayo dito. Diba? Maganda. Uh-huh. Yan oh. Yan. Ayan guys. Akyat tayo dito sa taas. Ayan. Ayan po. Ito. Akyat tayo dito. Mayroon silang kuan dito. Restaurant. Kaya mayroon mga table dito. Ayan. So napapansin nyo guys, dito tayo, napapansin nyo yan, ay ito yung promenade. Ah, ito yung promenade. Ayan, mula doon, kung saan yung sa amin doon banda. Ayan, yung dulong-dulo, yan. Yan yung Ongkan. Ayan, mayroong boat na parating. Ayan, yun. Yan yung boat. Oh, yan. Yan yung boat na parating. Yan yung Ongkan. Aha. Yan. Ayan. Ito yung Villa Marina na. Kung saan ako ngayon. Ito ang promenade. Ayan, dito. Diretso yan doon. Ayan.
Di ba? Yun naman ang uh, Douglas Head. Ayan. Okay. Ayan. Diba ang ganda? Ang ganda ng view, guys. Ayan. Aha. Ayan, oh. Diba ang ganda? Sabi ko sa inyo eh, maganda. Kasing ganda ko. Ayan, oh. Oh. Diba? Woohoo! Ito ang Villa Marina. Uh, kung saan ako ngayon nakatayo ay dito sa may Villa Marina. Ayan, ikot tayo. Oh, di ba? Ikot, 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 ikot. Ayan. Ayan. Dito tayo. Ang mga sasakyan, ang daming mga sasakyan ngayon. At dito sa Isle of Man ngayong araw, hindi ngayong araw, ngayong week, ay ang daming darating na mga bikers. Kasi ang start ng bikes, mga T T race, ay ngayong Friday na. So sa ngayon, busy. Lalo na yung mga parating na barko. Kung saan galing, galing ba ng Liverpool, galing ng uh, Belfast, or galing ng uh, Heysham. Pagdating dito ay punong-puno yan ng mga bikers at mga malalaking mga container van. Ayan. Ayan guys, oh. Di ba? Alright. Ayan, dito tayo. Ikot tayo. Ayan. Aha. Ayan guys. Dito tayo sa tuktok ng Villa Marina ngayon. Okay. Ayan. Ikot tayo dyan. Oh. Ayan guys. Ah, di ba? Sabi ko sa iyo, maganda dito. Oh. Napapalibutan tayo ng kagandahan ng view dito sa Isle of Man. <laughs> Yan, ito ang Villa Marina guys. Yan. So, papasok tayo dyan. Alright guys, sana nag-enjoy kayo sa aking view ngayon. Ayan. Di ba? Ito si Filmanx guys. <laughs> Alright. Alright guys, so dito tayo. Pababa tayo. Yan. Kita nyo yan, mga halaman. May mga halaman din dito guys. Ayan, oh. Oh. Uh-huh. Ayan. Ito ang mga halaman nila rito.
Ayan. Pero hindi ga-, gaano kagandahan, pero maganda rin. Maganda yan. Alam niyo guys. Hmm. Yan, pasok tayo dito sa may Villa Marina. Ayan guys. Hello guys, ngayon pumasok tayo dito sa may Villa Marina ngayon. Ito ang reception. Ayan. Pasok tayo dito. Ito. Ayan. Ito ang Villa Marina Royal Hall, Douglas, Isle of Man. June six gaganapin itong show na to, Labor forty-two. Ayan, so dito tayo. Pasok tayo dito. Ayan. Alright guys, di ba? Kita nyo ang Villa Marina dito sa loob. Oh. Ayan. Ayan, di ba? Ayan. Ito ang Villa Marina dito sa loob guys. Oo. Okay. Ayan. Diba? Ang ganda. Ang ganda, di ba? Tapos meron pa nito. Ito ang Villa Marina. Wow. Oh, wow. It's nice. Oh, there's someone coming. It's nice. It's a beautiful, beautiful stairs. Ayan. Ito ang Villa Marina, guys. Contestant number two. Contest. There. Ayan. <laughs> Ayan. All right. Shout out, ladies. Ayan. May kasama lang ako dito. Nag-usi-usi lang kami. Ayan. Haha. Ayan guys. Ayan. Di ba? Ang ganda ng loob. Ganda ng loob. Di ba? Ang ganda ng loob. Uh-huh. Ayan. Photography and filming notice. <laughs> Hindi ako include dyan. Ayan. Who is that? Puto Bambam. There's a Puto Bambam na at the back. Look, is someone Puto Bambam? Ayan.
Yeah.
Ayan. Who is this? Hello, girls. Hi. Hi, girls.
Oh, yeah, it's okay. You can go up even if there's someone there. We're not gonna video them. We're gonna go on that side there.
Wait. It's in here. Alright guys, andito tayo sa taas ng Villa Marina guys. Ayan. Okay. Ayan guys. Yahoo! Yahoo! Ayan. Di ba? Maganda. Maraming salamat po. Ayan.
Okay guys, yan na. Alright, ayan guys. Pababa na tayo. Kasi galing na tayo dito sa taas. Ayan. Mm. So, pababa na tayo dito. Ba, ang ganda. Ayan. Alright. Yan oh. Ang ganda siya. Dito na ang, ang reception. Ayan. Okay. Dito tayo. Ito ang reception. Let us know how we done by visiting. Mm. Ito ang reception guys. Ayan. Tapos dito ang mga program kung ano gaganapin ngayong buwan. Ayan. Alright guys, yan po. Diba? Maganda. Alright guys, so hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan. Sana nag-enjoy kayo. Kaya don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye! Yee-hee!